Maingay, mausok, madilim, parang sirang plaka, paulit-ulit na ganito ang lugar nila Marco. Sanay na sanay na siya sa amoy ng yosi at alak, pati na rin sa mga lasinggero at lasinggera na nagsisigawan sa kalsada. Bata pa lang si Marco, nakikita na niya ang ganitong buhay. Lumaki siyang mahirap. Wala na siyang tatay. Ang nanay naman niya nagtitinda ng kung ano-ano para lang may makain sila. Minsan napapaisip si Marco, ganito na lang ba lagi? Wala na ba akong karapatang mangarap ng magandang buhay? Nahihiya siya sa nanay niya. Alam niyang nagpapakahirap ito para sa kanya. Pero paano niya matutulungan ang nanay niya kung siya mismo nalulunod sa problema? Naging tambay si Marco. Natuto siyang uminom. Natuto siyang manigarilyo. Akala niya makalimutan niya ang problema. Akala niya gagaan ang pakiramdam niya. Pero mali pala siya. Mas lalo lang siyang nagdusa. Dahil sa bisyo, napapabayaan na ni Marco ang sarili. Hindi na siya pumapasok sa eskwela. Wala na siyang inisip kundi ang sarili. Hanggang sa isang araw, nahuli siya ng pulis. Naawa ang nanay niya. Nagmakaawa sa pulis, binigyan pa siya ng pangalawang pagkakataon. Pero hindi pa rin nagbago si Marco. Isang hapon, naglalakad si Marco sa may riles. Wala siyang direksyon, wala siyang gana, parang lantang gulay ang katawan niya. Bigla siyang nakarinig ng hikbi. Isang bata, nakaupo sa may gilid ng riles, umiiyak. Nilapitan ni Marco ang bata. Lalaki, payat, marungis at mukhang gutom, naawa si Marco sa bata. Naalala niya ang sarili nung bata pa siya. "Hoy bata, bakit ka umiiyak? Nawawala ka ba?" Umiling ang bata. "Wala na po akong nanay, wala na rin po akong tatay." Lalo pang lumakas ang iyak ng bata. Naantig ang puso ni Marco. Kahit papaano, may natitira pa palang kabutihan sa puso niya. "Ano pangalan mo?" tanong ni Marco sa bata. Pinunasan niya ang luha nito gamit ang marumi niyang damit. "Liam po," sagot ng bata. Hinawakan ni Liam ang kamay ni Marco. "Kuya, wag mo po akong iwan." Sa simpleng pahayag na iyon, parang may kung anong gumising sa kalooban ni Marco, isang pakiramdam na matagal na niyang hindi nararamdaman. Isang pakiramdam na matagal na nalimutan, pag-asa. Dinala ni Marco si Liam sa bahay nila. Nagtaka ang nanay niya. "Anak, kaninong bata yan?" "Anak po siya ng kaibigan ko. Nay, wala na po siyang magulang. Pwede po bang dito muna siya tumira?" Pagsisinungaling ni Marco. Alam niyang hindi papayag ang nanay niya kung sasabihin niyang napulot lang niya si Liam sa riles. "Naku, anak. Eh halos wala na nga tayong makain. Paano pa natin yan mapakakain?" Pero kahit nagrereklamo, malambot pa rin ang puso ng nanay ni Marco. Pinatuloy nila si Liam sa bahay. Simula noon, nagbago ang routine ni Marco. Hindi na siya laging tumatambay sa kanto. Inihahatid at sinusundo niya si Liam sa eskwelahan. Tinuturuan niya itong magbasa at magsulat. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Marco ang tunay na saya. Isang saya na hindi kayang ibigay ng droga o alak.
Isang gabi, nag-uusap si Marco at si Liam. "Kuya, bakit hindi ka na po umiinom?" Tanong ni Liam. Napatingin si Marco kay Liam. "Kasi Liam, gusto kong maging mabuting tao. Gusto kong maging proud ka sa akin." Niyakap ni Liam si Marco. "Proud na proud po ako sa iyo, kuya. Kasi po mabait ka at mahal mo ako." Muli naantig ang puso ni Marco. Dahil kay Liam gusto na niyang magbago. Gusto na niyang magbagong buhay. Kinabukasan, nag-apply ng trabaho si Marco. Kahit ano basta marangal. Sa wakas, natanggap siya bilang construction worker. Maliit lang ang sahod pero masaya si Marco. Sa wakas, may trabaho na siya, may maasahan na si Liam. Araw-araw, gigising ng maaga si Marco. Magluluto ng almusal, ihahatid si Liam sa eskwelahan. Tapos papasok na rin siya sa trabaho. Pagod pero masaya si Marco. Alam niyang ginagawa niya ito para kay Liam. Isang araw, may naisip si Marco. Bakit hindi niya gamitin ang talent niya sa pagluto para kumita ng extra income? Mahilig magluto si Marco. Natuto siya sa nanay niya. Kaya naman nagsimula siyang magtinda ng lugaw sa gabi. "Liam, anak, halika dito. Tulungan mo si tatay magbenta ng lugaw," tawag ni Marco kay Liam. Simula nang magtinda si Marco ng lugaw, lagi na siyang tinutulungan ni Liam. Minsan si Liam ang taga-abot ng lugaw sa mga customer. Minsan naman si Liam ang taga-kuha ng bayad. "Sige po, tatay," masiglang sagot ni Liam. Masaya si Liam na nakakatulong siya kay Marco. Masaya rin siya na tinatawag na siyang anak ni Marco. Kahit hindi sila magkadugo, ramdam ni Liam ang pagmamahal ni Marco sa kanya. Masarap ang lugaw ni Marco. Mura na, masarap pa. Kaya naman dinarayo ang lugawan nila. Dahil dito, lumaki ang kita ni Marco. Nakabili na siya ng bagong damit para kay Liam. Nakabili na rin siya ng bagong gamit sa eskwela. May mga araw na matumal ang benta ng lugaw. May mga araw din na nagkakasakit si Liam. Pero hindi sumusuko si Marco. Alam niyang kailangan niyang maging matatag para kay Liam. Si Liam na lang ang pamilya niya. Si Liam na lang ang dahilan niya para mabuhay. Isang gabi, habang nagtitinda ng lugaw, may lumapit na mga lalaki kay Marco, mga dating barkada niya. "O Marco, anong ginagawa mo dito? Nagtitinda ka na lang ng lugaw. Ang hina mo naman," pang-aasar ng isa sa mga lalaki. Tiningnan lang sila ni Marco. Hindi na siya sumagot. Ayaw na niyang makipag-away. Gusto na niyang mamuhay ng tahimik kasama si Liam. "Liam, anak, ano ba ang pangarap mo?" Tanong ni Marco kay Liam habang kumakain sila ng hapunan. "Gusto ko pong maging doktor, tatay, para po pag nagkasakit ka, ako na po ang gagamot sa iyo," masiglang sagot ni Liam. Ngumiti si Marco. "Talaga? Sige, anak, mag-aral ka mabuti, susuportahan kita sa pangarap mo." Mula noon, mas lalo pang ginanahan si Marco na magtrabaho. Gusto niyang matupad ang pangarap ni Liam. Gusto niyang makita si Liam na nakatoga at nakasombrero ng doktor.
Limang taon na ang nakalipas. Malaki na ang ipinagbago ni Marco. Hindi na siya ang dating adik na tambay sa kanto. Isa na siyang responsableng ama kay Liam. May sarili na rin silang maliit na karinderya. Masaya si Marco sa buhay niya ngayon. Puno ng pagmamahal at pag-asa. Si Liam naman, ayon, nasa elementarya na. Matalino at masipag mag-aral si Liam. Lagi itong nasa top ten. Proud na proud si Marco kay Liam. Si Liam ang inspirasyon niya sa buhay. Marco anak, pinapatawag ka ng nanay ni Liam. Nasa barangay hall daw, sabi ng kapitbahay ni Marco. Nanay ni Liam, sino po? Nagtatakang tanong ni Marco. Nagmadali si Marco pumunta sa barangay hall. Doon niya nakita ang isang babae, umiiyak. May hawak na litrato. Lumapit ang babae kay Marco. Ipinakita ang litrato. Ikaw ba si Marco? Ikaw ba ang nakapulot sa anak ko? Tanong ng babae habang umiiyak. Nanlaki ang mga mata ni Marco, parang tumigil ang mundo niya. Ang babae sa harapan niya ay ang tunay na ina ni Liam. Nawala pala ito ng limang taon dahil nagtrabaho sa ibang bansa. At ngayon, nagbalik ito para hanapin si Liam. Hindi alam ni Marco kung ano ang mararamdaman. Masaya siya dahil sa wakas, nagkita na ang mag-ina. Pero malungkot din siya dahil alam niyang mawawalay na sa kanya si Liam. Lumapit si Liam sa babae. Nanay? Niyakap ng babae si Liam. Anak ko. Umiyak sila pareho. Lumapit din si Marco at niyakap silang mag-ina. Liam, anak, huwag mong kalimutan ang tatay, huling sabi ni Marco kay Liam. Mula noon, hindi na muling nakita ni Marco si Liam. Pero masaya siya dahil alam niyang nasa mabuting kalagayan na ito. At kahit masakit, alam niyang kailangan niyang tanggapin na hindi talaga sa kanya si Liam. Ang mahalaga, naging bahagi siya ng buhay nito at naging daan siya para magbago ang buhay niya.